Premiere mo na yung mga video niya, Bes.
Sino?
Ni Ani.
Kami sa McDo.
Ano naman
<laughs> Ayun si Ani. <laughs>
Ano, okay na yung cellphone?
Mm. Nahirapan ako huminga ba?
Maglibre manager na ako.
Ano sa'yo?
Parehas yung kinain natin dati.
Dahil kaya mami ko.
Ani, advance mo ng birthday mo?
Oo.
Tuwan-tuwa.
Yeah, advance ko na.
Okay na.
Sabi ko nga eh.
Thank you so much sa treat.
Gusto mo sa kanya.
I-video na naman yan. Sana bumenta.
Wala nang naman.
Kain tayo. Naglibre si Mayora. Ay, di pala Mayora yan, madam lang.
Kain tayo, guys.
Madamdahin. Tagal naman ng brain niya. Hindi din.
Baka nandun na.
Try mo na.
Okay na yan. Buhos na dito sa akin.
Ano yun? Ano yun?
Hindi na sabaw. Ito ko yung ano. Mga PJ, kumakain. Pag pinusa kasama yung video, yung boses.
Nag-mute siya minsan. Pag ano, dandanan.
Binigyan na lang ang pang. Wala talaga.
Hindi konti lang.
Ano ka dito, bes? Saan makita kaya?
Konti lang.
Ito, oh.
Bakit?
Wala pa.
Wala pa. Wala pa ba?
Nakakasama.
Si Kuya ni Jenny dati favorite niya Jollibee. Tapos magmula nung nilibre niya kami ng ano, ng McDo. Nagustuhan niya yung McDo.
Nilibre natin?
Oo. Nagustuhan niya na.
Ilan kayo magkapatid dyan?
Walo.
Ano? Ilan ka? Kumain mo yun.
Bakit?
Umabol ka pa.
Kaya sa bunso ako eh.
Ano? Ano mababol? Hiniling ka mo kami ako.
Ako ang lalaki kapatid mo? Ikaw ang babae?
Ano niya?
Wala lalaki yun. Kasi pag bunso may toyo, may toyo rin.
Maldita lang. Wala akong toyo. Maldita lang ako.
Aminado.
Si Binuya ang may toyo.
Toyo mo talaga yun.
Yun.
Ikaw na naman nilalalo sa akin. Ito na hindi ka kami.
Hmm? Si Jenny, magbabayad.
Padala ko din siya.
May sinalihan kasi siyang card doon.
Saving.
Saving.
Laki ng ulo ko. Ang laki nyo. Ako pa talaga yung nasa malayo, ako pa yung maliit. Nakakahiya nang humingi ng ano.
Yamo?
Binuha kasi sa bango.
Ang sarap kasi.
Alala ko yung nakaraan na yung pag-umakdo eh.
Sarap.
Sabi sa akin eh. Ay, ito pa yung ketchup mo. Sabi sa akin, sinabawan.
Iuwi na yun si ano. Kung yun ang maliit lang, papayag ako magbabantay. Kasi behave yung anak niya, be.
No.
Mabait.
Hindi, okay.
Hindi, yake yun.
Hanggang ngayon?
Minsan.
Kami magkakasundo. Madalas ang away namin, be.
<laughs>
Araw-araw kayo. Ngayon lang ako hindi pumunta. Simula nung ano, Biyernes eh. Ay, Sabado. Kasi nga masama yung pakiramdam ko, baka makawala sa kanya. Tapos, sa lagi araw-araw pumunta, bilang na bilang na nagkasundo kami ni Audrey. Lagi kami ano.
Ay, ganun katalo.
Diba? Ang laman?
Ganyan mo tayo.
Oo.
Ako mahilig sa laman ng ano, yung gusto ko mga buto-buto.
Ako din.
Kaya nga lagi ko pinipili, ay putik. Minsan nagkakasilipan pa kami ng ano yan eh.
Ba't pati na eh, favorite niya.
Nakakaumay din. Sayang din naman pag hindi mabusin. Diba?
Hmm. Ano, buto na lang tinitira.
Uwi sila sa July. Kung darating ang ay ano niya. Sabi ko nga sasama ako.
Hmm.
Mama ko, be. Parang ako sa inyo. Sige.
Sabi kila inyo isang kotse ko.
Sabi. Ano sa inyo? Van. Ay, ayoko sa van. Gusto ko bus. Yun lang. Kasi yung kapitbahay nila doon, uwi ng July.
Sayang kasi yung ano ni Cora.
July.
Next year, 10 taon, 10 taon, 10 taon na sa Cora.
Mm.
Sabi niya gusto niya rin daw mag-abroad. Dami pangarap ng babae yun eh.
Magka-abroad pa siya dito ng sahod sa abroad, kaya naman kami tayo, di ba?
Malinis doon sa abroad. Dito, bahay, tubig, ilaw, pagkain mo.
Sabi ko, dapat na palayasin yun, chismosa kasi. Sabi niya, di pa rin nagbago. Kasi tapos na pa nagraradyo yung vape. Hindi ko maintindihan.
Ikaw lang.
Nene!
Hindi ko na nga maintindihan.
Ganda ko din, oh.
Ang haba pa na explanation.
Eh.
Ano yun?
Mm-hmm.
Kailangan.
Hindi ko mag-i-stop ako ng ulam eh. Kung ano.
Ano yung kuya?
Diba nila Cora? Nag-ano din ng santo. Sa amin bukas, inilipat yung santo doon sa kapitbahay namin.
Ano ba? Santo?
Alam ko na gano'n sila Cora nung nakaraan eh.
Oo. Alam niya, sinabi niya yun.
Kaya bumili ako ng ano. Eh, ilan na naman yung magdadasal, tatlong tao lang. Ayoko kasi tanggihan, be, kasi santo yan eh, ano yan eh.
Lipat-lipat sa bahay.
Ano yun?
Yung ano, yung sa Katolik, Santo-Santo. Yung lipat-lipat sa bahay.
Ayoko talaga kahit ano.
Yung ano, procession ba, gano'n.
Eh, ilan na naman yung magdadasal, kaya bumili ako ng ganun. Mamaya na lang bibili ko pala.
Bakit dinadasalan pala yun?
Tapos kada hapon lalagyan ng, hingi ako kay Alice Blossom ng ano. <laughs> Bumili ako doon ng dalawang piraso ng bulaklak. Lumawala yung bulaklak ng linggo, saan kayo napunta? Ay, ako. Tapos ko yun, sabi ko, walang dinala dito ah. Kinontrata pala. Samantalang kinontrata kay Fidel yun. Hindi na naman ako.
Ang itim nga, nung tagal mo sa aircon.
Ganun talaga yung kulay niya.
Hindi ko na pinansahin yun doon. Yung laro ako, sabi ko, sige din, single ka naman, single din ako, ba't hindi na
Ilan anak mo?
Yung mabait yun. Mabait yun.
Dalawa na yung Iyak ko talaga yan.
Yung mga ganun, hindi yan maano. Thanks God.
Niloloko ko yun. Sabi ko, single mo ako, single dad ka.
Yun yung ganun, ano, pag magjo-joke. Bakit?
Nagre-reklamo, 12 pa ba naman? 12 na yung sahod, reklamo ko, buti nga ako 12K.
17 days na siguro.
17 days, 12K? Bakit naman ang liit?
Tapos lagi pa siya 9 to 10.
Wala, hindi ako eh, may mga, yung tinignan ko yung pinipilit ko, may mga pasok siya ng 10.
Bakit ang liit?
10 to 9.
Ang liit pa rin yun.
Eh, di ba
17 days eh.
Night shift pa.
Night shift pa.
sabi ko nga kasi hindi ka, sabi ko matulog ka, hindi ka kasi natutulog, kaya hindi binabayaran yung night differential mo, niloloko. Hindi yun. Kasi minsan may time sila na ano, may time na may sarili silang desisyon sa buhay ni Jeffrey mag-schedule kung anong oras papasok.
Maliit talaga. Bakit? Si J-Boy, hanggat, diba, hanggat wala pa yung kapalitan niya, hindi naman siya alis. Same lang yun.
Ano sa kanila? Tapos titingnan ko bukas yung sinausap, magkano?
Ilang days ka?
Masahod na daw kayo.
Ako nga nagsabi eh.
Ay.
14. 14 tsaka kalahati.
Bakit paano mo nasabi? Okay lang.
Mga sa akin yung ATM eh. Hindi ko nilagay.
Ay, oo nga, pinalas mo.
Oo. Kaso walang pera ang video. Pag-balance ko, no.
Bakit mag-withdraw ka? May wala namang utang.
Hindi, kasi sabi ni ano, sabi ni Bon, ano, mag-inquire ka nga, dala mo ATM mo, sabi niya. Oo, sabi ko. Inquire ka, sabi niya. Pag-inquire ko, meron.
Nag-chat kasi never man GC.
Sabi ko, meron nga.
Gabi na kayo nagkasahod, wala na si ano, Ninong.
Tsaka di naman dala ni Ninong yung ATM.
Di ba may ano?
May nasa yung straw na mami mo.
Wala ba?
Wala. Sino,
Wala ba?
Kita na mamaya.
Katulong din naman ng
Ano yung sasabihin niyan?
Kupin.
Hindi niya.
Sa ano pa lang ako, be?
Bago pa lang ako nun, parang nagsanla ako ng ATM na eh.
Sa Puregold. Oo.
Diba?
Bye.